Beast Tire. Try it. Uh, nandito po kami ngayon sa warehouse ng uh, Beast Tire. Uh, gusto ko pong uh, ipakilala sa inyo ang uh, graphic designer na si Mark. Mark, uh, kasi mayroon lang akong kata- konting katanungan. Uh, gusto kong uh, malaman yung difference ng uh, tire ng Beast Tire sa ordinary uh, mga uh, brand. Kamukha ko kasi meron akong uh, scooter, no?
Mhm. Mhm.
Kaya lang yung scooter ko is uh, four hundred, four hundred c c. So hindi pa pwede yung ordinaryong tire.
Yes po. Tires po. Mhm.
So kailangan mag, mamimili ako dito sa uh, Fireblade, Titan, Immortal, o kaya Warrior.
Warrior.
Dito sa apat na to, anong uh, may advice mo sa akin para gamitin doon sa motor?
Ah, ah, sir, itong itong Warrior na lang po kasi po, meron po siyang, ito po ang pinakamalaking sizes natin sa Beast Tire, si Warrior, ah, one sixty, seventy, seventeen. one sixty, sixty, seventeen po ang size niya. Yan po yung may malaking tire po tayo dyan.
Oh,
Then, this one is po is Fireblade. Semi-slick po siya. Pwede po siya sa racetrack. Ayan po. Pwede po siya sa racetracks and may sizes din po tayo for X-Max. Or sa X-Max po dyan. May sizes po tayo for X-Max.
kamukha ko, kamukha ko, no? Ako kasi uh, marami kong klase ng bike na ginagamit. Meron akong uh, off-road, uh, meron akong scrambler, eh.
Uh-huh.
Meron akong B MAX sa uh, one thousand two hundred. Plus nga yung motorcycle ko, yung scooter na four hundred c c.
Opo.
Kaya ako nagtatanong kasi uh, meron na akong mga experiences regarding sa mga tire, no? Uh, alam ko kung ano yung madulas, alam ko kung ano yung malagkit, alam ko kung ano yung, yung kapit talaga sa road natin.
Uh-huh.
Mahilig ako sa out of town. Uh, yung mga mga biyahe ko, hindi siya hindi siya pang maiksian o pang malayuan ako.
Malayuan po.
So kailangan ko yung tire na subok talaga na pangmatagalan.
Uh-huh. Ah,
Sa scooter, like sa scooter, kasi ang nakaschedule sa akin ngayon, yung scooter, babiyahe ng uh, Mindanao.
sa sc- sa scooter po. Yes po. Mm.
Kaya Kailangan ko ng tire na ano. Ngayon, kung mas- masasabi mo sa akin kung ano yung ano, yun ang dadaling ko. Yun ang uh, ipopromote natin ng gusto.
Ah, kung sa scooter po na big bike po, sir, meron po tayong pang X-Max dito sa Fireblade.
Yung Fireblade.
Opo.
Okay.
Kung sa scooter naman po na normal, dito po tayo, meron po tayong sizes dito na ano, pang normal na tires.
Yung mga kasama ko sa mga schedule ng uh, biyahe, subukan po natin. Uh, gamitin natin yung uh, Fireblade. At uh, malalaman natin, uh, hindi biro yung ginagawa natin biyahe. Pero we'll try dito sa Fireblade.
Beast Tire.
Kita-kita po tayo sa susunod na vlog. Salamat po sa Diyos. Pag-ibig.
Si Totoy ng Bangkusay!